So, ayan na po ating fish steak na milk fish. Ayan. Bangus lang po iyan. Ayan siya. So, ayan po, dalawang bangus po yan. Kinuha ko lang yung mga belly niya, yung tiyan niya, pinakagitna. So, ito po yung onion natin. Tsaka lalagyan natin siyempre ng sili, spicy, yung lemon juice o calamansi juice, yung toyo na black soy sauce, ayan, yung oyster sauce ni Mama Sita. So, mag-a-add po tayo ng garlic powder at saka onion powder. Mga stock ko po to, tigwa 1 kilo, pero lalagay ko po siya sa freezer. So, tsaka cornstarch, ayan po, ayan. So, yung oil. So, ayan, simple lang po, pero napakasarap ng gagawin natin para sa mga marami ng bawal na pagkain. So, ito na nga po, imimix na po natin yung calamansi juice. Ayan. Ayan. Tapos, konting toyo. Ayan, marinate natin yan. So, siguro po mga 2 tablespoon to. Tansya lang po. Hindi na po ako maglagay ng asin kasi baka maalat po itong mga ganitong toyo. So, ngayon, i-marinate lang po natin siya ng konti. Tapos, lalagyan natin siya ng garlic powder. Yan. Yan, sakto lang siguro yung ating kalamansi. Marinate natin ng mga 15 minutes lang. Ayan. Ang ating gagawin fish steak. So, ito po, kukuha na po ako ng garlic powder para mabango. Ipinipreeze, ay nire-rep ko po siya para hindi tumigas. Ito po yung onion powder. Kasi dati, pag nag-open po ako, ayan, ayan, tumitigas po siya. Kaya ang technique po, ayan, dito yan sila, mga gamit nila yan dito. Kino-container ko sila, sisealed kong ganyan. Kasi hindi ako maka-order ng konti-konti. Tapos, ipo-fold niyo yan. Para po ako magkakarinderya kasi stock, ano, marami akong bumili. Ito, naka-container po siya sa ating Tupperware. Ito na po siya. Ayan. Kaya marami po ako mga stock na, ayan, ang garlic powder. Ayan po siya. Mix muna natin. Ayan. Ang lemon. Mamaya po natin siya ipo-fry. Hintayin natin mga 15 minutes. Pwede na yon kasi fish naman ito. Madaling tumalab. Ayan. Ayan.
Mataba po itong at tinanggalan ko na rin po siya ng buto doon sa may bandang tiyan. Pero yung po sa mga laman-laman, maliliit naman po yun, hindi yun nakakatinik. Ang tinanggal ko po yung nandito. Hinugot-hugot ko lang na gano'n ng kutsilyo. Gamit ang kutsilyo. Ayan. Napakasarap po na ating fish steak. Ayan. Ayan, para tumalab. Ayan. Tunawin ko na itong ano ko. Press-press ko na. Malinis po yung kamay ko. Naghugas ako. Nangingitim lang yan. Mga gilid ng kuko. Gawa ng ingredients. Ayan. May nakapapa ako isang tinik. So, ayan po. Balikan natin mamaya. After 15 minutes, okay na yon. Ayan. At atin na po siyang ipa-fry. So, ito po yung cornstarch natin. Didip na natin siya. Ayan. Habang nagpapainit. So, ito po yung cornstarch. At dahil kumpleto naman na ito, ayan, titiktikin ko lang siya ng bahagya para hindi po naputok-putok. Mahirap po maputukan. Wala namang ingay. Naputok-putok factor. Ayan, dala-dalawa lang po ang kasya. Apat to, sakto. So, mamaya na lang. Siguro naman hindi ka puputok pero mabuti na i-ready na kita. Medyo hininaan ko kasi baka biglang nilagay ko masunog. Sayang naman ang ating effort. So, ayan na po siya. Oh. Ayan, binaligtad ko na. Ayan siya. Ang ganda. Sakto lang po iyan. So, ito po, naprito ko na yung dalawa. Hindi ko na pinakita sa inyo paghango para mabilis. So, yung dalawa, nandito na po siya. Ayan. Medyo inaano pa natin ng konti. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan po siya. Ayan. Wala pong talsik. Good news. Kailangan may cornstarch. O kung wala kayong cornstarch, corn flour pwede. Or all-purpose flour. O, okay na po ito. Teka. Inop ko muna kasi hugasan natin. Dito rin tayo maggigisa ng ating gagawing sauce ng ating fish steak. So, ayan po. Lagyan natin ng konting oil. So, ipa-fry po natin itong sibuyas. Aray, ang sibuyas pala ang naputok.
Ayan, lagay na natin lahat. Yung iba, hanguin ko kaagad. Gusto ko merong parang half cook lang siya. Pero pumuputok siya. Po yung medyo half cook, yung pang topping. Ayan. So, ito po yung pinagbabara natin. Yan ang gagawin natin, sauce. Yan. Lutuin natin siya. Hindi na po ako maglalagay ng oyster sauce kasi sa inyo po yung kung gusto nyo. Sa fish steak o beef steak o chicken steak, gusto ko po yung may asim. Nasa inyo lang yun. Naisip ko, kung maglalagay ako ng oyster sauce, magiging sweetness siya. Eh, gusto ko po yung talaga naglalaban yung asim nito at saka yung sauce na black soy sauce na nilagay natin. Binalik pa. So, ito po. Ilapit ko yung camera doon. Topping lang natin siya para may crispiness yung ating fish steak. Patayin ko na. Sayang yung gas. So, ito po. Ate ka muna. Gupitan natin ng pampaanghang para may konting tadyak. Oh. Sipa. Hindi masyado yan eh. Tadyak na lang para mas tadyak ng kabayo. Ayan. Muntik ko pang makalimutan. So at least, eto na siya. Ayan. Napakasimple pero napakasarap po. So ito na po. Tataping na natin siya. Ayun. Ko-close up ko po siya. So, ayan na po ating fish steak na milk fish. Ayan. Bangus lang po iyan. Ayan siya. Eating portion na po tayo. Gagaya ko lang ang aking rice. Ayan. Kukunin na po natin yung isang portion. Ayan. Siyempre, kukunin natin yung <clears throat> sili para may konting sipa o tadyak. Ayan. Ayun siya. Ako, talaga ang mahilig sa sibuyas. <clears throat> Tanggalin ko muna ito. Para ito na lang muna siya. Ayan.
Konti lang sauce natin kasi yan ang nagpapalasa. The more na konti, nandun yung naghahabol ka sa sauce. Yung para bang, pagka kasi marami, para naman siyang sinabawan. Itulak ko ito. Ayan. Kain na po tayo. Eating portion na po tayo. Ayan po. Medyo late na, pero okay lang. So, ito po, unang subo po para sa mga subscriber ko o na hindi rin subscriber na nakaabang palagi. So, ito po yung ating fish steak na tamang-tama po sa mga maraming bawal. So, nag-iisip ng puro anong mga iluluto para makakain tayo ng masarap. Katulad nitong bangus, lagi na lang sinigang, paksiw, edi gawin natin siyang fish steak. Ayan po siya. Oh. Simple-simple. Parang ang sarap magkamay. <laughs> Alam niyo, may lola niyo, nagkakamay palagi. O, sa pamangking ade, na marami din bawal. Ayan. Naglalaway na ako. Unang subo para po sa inyo. Ito na. Yummy. Talagang iba talaga may sibuyas. Masarap po yung asim niya. Yummy. Yung pong mahilig sa mga sili, ito para merong konting tadyak. Walang pulang kabayo. Kaya pulang labuyo na lang. Sakto na to. Saktong-sakto sa inyo. May sipa nga, hindi tadyak. Hindi pala sipa, tadyak. Matindi anghang. Ang sarap. Natin tubig. Matindi yung tadyak. Siyempre, ternohan natin ng ating salad. Ang sarap ng asin. Matindi tadyak niya. Bagong toothbrush pa naman ako. <laughs> Pero ang sarap.
Sarap ng sibuyas. Salad. Ensalada pala. Bagay. Bagay na bagay. Onion. Nako, huwag kayo magto-toothbrush nang kakain ng may sili. Grabe. Grabe tadyak niya. Sarap. Grabe yung tumadyak to, oh. Walang kabayong molo. Sakto, saktong-sakto na to. Sa may mga maraming bawal. Yung pagkain. Sa mahilig sa sibuyas, daihan nyo. Bagay na bagay. At saka ang sibuyas naman po, napakaraming benefits niyan sa ating health. Sarap. Sibuyas lang, ulam na yan. Nung bata po ako, pag walang ulam, itlog na prito, maraming sibuyas na puti. Pag panahon ng sibuyas na puti. Napakasarap. Yung mga nananadyak, ayan, tabi ko muna. Okay lang eh, pagka yung hindi ako bagong toothbrush. Sumisingit sa mga gilagid doon. Sarap.
Magprito na. Oh, hindi ako na ang sibuyas. <coughs> Nakakasamid yung asim ng ensalada ko. Pero sarap. <coughs> Sobrang asim. <coughs> Dito pala yan. Ang sarap. Na may sibuyas, marami. Ang sarap nitong suka. Nakakasamid lang. Pag hinigop mo, masamid ka talaga. Huwag mo higupin. Yummy. Tinabi ko na yung sumisipa. Ayun, no? Grabe, dalawa lang yun, ah. Grabe makasipa. Subukan niyong gumawa ng fish steak. Damo na maraming lemon, tsaka sibuyas. Panalo. Sawa na ako sa paksiw, sinigang. Mag-fish steak naman. Tirahan niyo pa ng ensalada. Lalong yummy. Yummy. Nag-iingay na sila, Coco. Yun. Gusto ko yung asim, sweetness, at saka salty konti. Naubos ko sibuyas.
May tinik pa. Hindi ko nakuha lahat. Magprito na lang ulit ako ng sibuyas. <laughs> Yummy eh. Balance na balance itong ating ensalada. Ensalada pipino. Matindi yung sipa niya, ng kabayo. Siling labuyo po yun. The best. May tinik pa. Pero maliliit lang. Yung malaki, nahugot ko na eh. Sumisingit yung mga gilagid ko. Ba't ganun ako kumain? Sarap. Sasamid na naman ako. Nihigop ko yung sabaw eh. Wow. Last bite. Naubos yung sibuyas. <laughs> Magpa-fry na lang ulit ako. Kasi bibigyan ko yung aking anak sa taas, pati yung kaibigan ko. Gusto raw niya yung fish steak. Eh, naubos ko yung sibuyas. Magpiprito ulit ako. Topping. Last bite, nagdidighay na yun. Hindi ko na kaya yung sili. Salad ko. Ensalada pala. Sarap.
Yummy. Lumulusog po lang. Perfect match eh. Samid na naman. Tapos yung sili, dati kinakain ko po yan eh. Oh, allergy na ako. Allergy na sa anghang. Sige po, next time. See you po sa next video na lang. Salamat po sa panonood. Sa walang sawa sa panonood at pag-abang sa mga upload natin. Diyos ko, grabe. Nagkasamid-samid ako. Thank you po. See you next time. Bye.